Hello guys! Good morning! So ayan guys, dahil mamaya pa yung ating trabaho, busy pa tayo ngayon sa gawaing bahay. So sabay-sabay na naman yung ating gawaing bahay guys. Habang tayo'y nagpapaikot ng washing machine, tayo ay naglilinis ng bahay. So ayan, maghuhugas muna ang inyong inday guys. Kumusta? Good morning! Good morning, good morning, good morning, beautiful people! So, at dahil mamaya may trabaho na naman tayo, wala tayong maa-upload na video, kaya habang tayo nagagawa sa gawaing bahay, mag-video-video muna tayo guys. Yan. Ako ay busy na naman. Natulog lang tayo ng isang gabi. Tapos, panibagong gawain na naman. Kumusta po ang lahat? Kumusta, kumusta, kumusta? Sana lahat ay nasa mabuting kalagayan. So, ayan, maaga nga ako nagising. Medyo tanghali na rin kasi magsi 7 o'clock na. Ang maaga sa akin ay mga 2 a.m., 3 a.m. So, ayan. Tayo ay maglilinis muna dahil kailangan nating maglinis ng bahay kasi hindi tayo nakakapaglinis pa. Straight yung pasok ko guys, kaya medyo natambakan tayo ng lilinisin sa bahay. So yung mga nanay dyan na relate sa gantong, relate na relate sa mga gantong scenario sa kanilang everyday life. Shout out sa mga nanay dyan na pinagsasabay-sabay din yung kanilang mga gawain. O diba? So paano guys? Ako'y nakapaghugas na. Ako ay magbabalik na ako sa aking labahin. Yan guys. Linisin natin ang ating lababo kasi para maganda. At napaganda na natin guys ang ating lababo. Natapos na yung ating lababo. Thank you so much, Papa God, sa blessings. Pasensya na po sa background kasi di pa tayo talaga nakakapaglinis ng husto. So, medyo madumi-dumi pa. Madumi pa talaga ang bahay namin guys. Kasi nga, Ang dami tayong ginagawa. Marami tayong pinagawa nitong mga nagdaang araw, guys. So, yan muna kayo. At ako ay maglalaba. Good morning, good morning, beautiful people. Ingat po lahat. Ingat, ingat.